Hello guys, good afternoon. Kumusta po kayo? Panibagong araw at buhay na naman. Kaya for today's kwentuhan po natin ay nandito po tayo sa kumpare natin dito sa May Porac kay Flying A Aviary or mas kilala Alan Paul Lopez. So first time natin ipakita sa inyo itong kumpare natin na to, pero hindi ako nagkakamali siguro. Pare, third time na akong pumunta rito, no?
Oo.
Third time ko na yung pagpasyal dito, kaya nandito tayo ngayon dahil magpapa-DNA siya ng mga ibon at syempre hindi natin palalampasin para ipakita sa inyo yung aviary setup niya at kung ano ba yung mga ibon na nandito sa kanyang aviary. Let's go! Let's go guys, pasukin na po natin si Paring Alan or mas kilalang Flying A Aviary. Ayan, so unang papakita ko sa inyo guys, itong aviary setup niya na napakahaba. Para ilang metro tong aviary mo?
Mga ano to?
Nasa 10 meters yata mahigit ano?
Oo. Sige, oo.
10 meters, tapos meron pa siyang planong i-extend dito. Parang may ano ka dito pre, no? May plano kang i-extend yung aviary mo.
Oo na. Oo.
Ayan, so nakaporma na yung process ng kanyang aviary. Siguro tatanggalin itong ano na to, itong wall na to, tapos diretso na dun yung aviary niya. So napakahaba, siguro nasa 15 or 20 meters yata itong aviary niya to. Pero tulad po na sabi ko, ay tatanungin natin si Paring Alan kung ano ba yung mga ibon niya nandito sa kanyang aviary. Pare, kumusta? Ano yung mga project natin ngayon?
Ito, okay lang. Mga Dan, mga Lutino, Crimino, yun lang, mga aqua. Yan.
Mga aqua, ayan, napaka-silent na breeder din si Paring Alan kasi kung makikita nyo. At ako rin, napakadalang niyang mag-post sa social media kasi isa rin siya sa mga busy tao. Kaya ayan, ngayon lang siya nagka-oras at kanina nga po ay minessage ako dahil meron siyang ibon na ipapa-DNA sa atin. Pare, ano yung mga ibon na ipapa-DNA mo?
Ito pare, mga B1, B2 na aqua, tsaka Dan. Dan, Pablo Padan.
Yan, yan pare. Maya-maya guys ay relax muna natin yung mga ibon nandun sila. Maya-maya ay papahuli natin sa kanya. Pero bago po natin i-DNA itong mga ibon na to, ayan sila, apat sila. Tapos meron pang parating na dalawa pre, no?
Oo.
Meron pa, bali anim na heads yun.
Oo. Ano yun?
Ayan, so papasok muna tayo dito sa kabilang ano, kabilang side ng kanyang aviary. Para ilang mga ano, parang napakarami ng breeder mo dito. Ilan yung mga nakaset mo dito na ano?
Mga ano, mga high mute na mga ano natin, mga 15, ganun lang.
Mga 15, no? The rest,
Halos mga ano, sticker na yung mga iba.
pang foster na yung mga iba, no? Pare dun sa ano, yung mga Papa DNA mo na Aqua Opa Pale, anong mga parents nun?
Yan, parents niya. Isang visual na ano, Pablo Opa Pale, tsaka split bill na Aqua, Opa.
Saan galing yung ano, yung mga...
Eh, parang Noel.
Ay, paring Noel, ayan, pare.
Oo, nagpapasalamat tayo dyan. Eh, parang Noel.
Shoutout sa'yo, paring Noel. Balita ko, tinamaan siya ng sipon ngayon at lagnat. Pagaling ka, pare. So, ito yung producer mo pare na ano.
Oo, may itlog na, dalawa.
Grabe guys, so napakaganda ng ano, napakalinis ng Aqua B1. Tapos, yung Par Blue o Papel pare, no?
Oo, Pablo Opa Pale.
Grabe ng ano, grabe yung breeder mo, napakalinis, oh.
Yan, nagpalabas ng dalawa.
Ayan.
Na biyaya ng dalawa.
Nagpalabas siya. Itong mga breeder niya guys, ayun yung ano, yung mga inakay na i-DNA natin. So dito sa B1 niya ay na-amaze ako sa inyo kung makikita niyo guys, oh. Ayan, napakalinis ng itsura niya. Tapos yung nasa taas, ayun yung pair niya na Par Blue o Papel. So dun sa ano pre, dun sa nagpapasabay na i-DNA natin, kanino mga ibon yun?
Yan isang kay pare Roel Sason.
Ayan, kay paring Ruel Sason.
Sason.
Ayan, shout out sa iyo sir. Maraming salamat sa iyo sa tiwala sa pagpapa-DNA ng mga ibon mo. Pero pare, parang meron ako napansin dito na ano, na parang ref na maliit yata. Incubator pare, no?
Oo.
Ano yung mga ini-incubate mo dito pare?
Sila. Mga anak, nagbi-breed ako ng mga ano, yung mga
Ah, okay. Panabong na manok, no?
panabong, oo, mga panabong.
Ayan, parang malakas yung ano ngayon pare, ah.
Ah, yan.
Pagbebenta ng mga sisiw.
Actually, nagpapalabas ako ng 50 heads na 50 heads na lalaki.
50 heads. Ah, okay.
Oo.
Tapos,
Tapos yung kaibigan natin, magpapaship kami ng sa Malaysia.
nagsiship pala kayo ng ano.
Oo.
Itong mga manok na to, pre, kagaya ng mga ibon natin na kailangan ng permit pag nag-ship kayo sa ibang bansa.
Hindi.
O, kailangan ng permit.
Siya meron na siyang permit doon. Oo, lalagay ko lang sa farm niya.
Ah, okay. So, and guys, no, sa mga gustong mag-inquire sa mga ibon or manok ni paring Alan, saan ka pwedeng kontakin, pare?
Ano lang, sa Facebook lang, sa Messenger lang.
Yan, sa Facebook account niya, i-attach ko po dito sa screen natin. Yun nga po, para sa mga gustong mag-inquire dito sa mga ibon niya, maging dito sa mga naka-incubator na mga itlog ng kanyang mga manok ay pwedeng pwede niyo po siyang kontakin para po mag-inquire sa kanya. Ayan, dun sa labas guys, kung makikita nyo, nandun yung mga breeder niya. Ayun pala oh. Ayun.
Oo.
Hindi ko na ipakita sa inyo kanina. So si paring Alan pala, breeder din siya ng mga manok. Ayan. So yun nga po, tulad na sabi ko, sa mga gustong mag-inquire ay kontakin nyo lang po si paring Alan about sa mga ibon natin, maging sa mga manok niya panabong. Ayan, napakalaki din ng ano, Ng area dito, parang yung sa atin lang. Pare yung aviary ko, hindi ka pa nakapupunta ron, no?
Oo, hindi pa. Oo.
Ayan, so parang nandun lang tayo sa aviary natin. Kaso yung aviary natin nakapwesto banda nun sa may sulok. Eh, pero yung sa kanya is nandito sa bandang kaliwa. Kaya yung araw is nandun din pag hapon na pre, no? Hindi sila nasisikatan.
Oo.
Ayan, at ito lang guys, no? Gusto ko rin i-flex sa inyo itong flight cage niya na napakaganda ng ano, ng laki niya. Tapos nakagitna siya dito sa mga breeder niya, nakagitna yung ano. At eto rin guys, gusto ko lang sabihin sa inyo, tulad po na sabi ko, last time na pumunta ako dito, pre, talagang punong-puno rin ng mga ibon to eh, no?
Oo.
Saan mo dinala yung mga ibon mo? <laughs>
Ayan. Then, nagpalit tayo ng project. Dati.
Ah, nagpalit ng project.
Oo.
So yung mga dating ano, breeder, in-out mo na lahat yun.
Wala. Oo.
Ayan, so nandito, tatlong ibon na lang nandito. Di ko alam kung ano ID ng mga yan. Anong mga ID ng mga yan, pre?
O, pag-graving yung isa pare. Dito, ito.
Ayun, o pag-review, papasukin natin.
Oo. Yan papa-DNA natin sa iyo pare.
Ha?
Hindi ko alam eh, anong ano niya eh.
I-DNA na natin para magkaalaman sa gender. Ayan sa guys, so dito sa flight cage niya.
Oo, yan.
Eto wala tayong ganito pero plano kong magtayo ng ano, since na maluwag naman yung ano pre.
Mm.
Maluwag naman yung lote natin dun sa aviary.
Oo. Lagyan mo pa.
Oh, plano kong magkaroon din ng ganito para kahit papaano ay nakakapasok tayo pag naka-flight yung mga ibon natin. Kung makikita nyo, talagang may exercise talaga sila and at the same time yung location nila ay ano, komportable talaga sila at mabilis silang mag-mature pag ganito kalaki yung ano.
Mamature sila.
Or mas maganda kung lalaki pa dito ay mabilis mag-mature yung mga ibon natin. So yun si paring Alan guys, no, hinuhuli niya yung mga ibon na ipapa-DNA niya sa atin. Maya-maya lang, hihintay lang po natin siya at ipapakita ko po sa inyo isa-isa at itatanong natin po isa-isa yung mga ibon kung ano ba yung mutation ng mga ibon na ipapa-DNA niya. At habang inuhuli ni paring Alan yung mga ibon niya, ayan, meron tayong dumating na bisita, si paring Alan Yongdok. Ayan pre, kumusta? Nice to meet you. First time din namin magkita pero ang tagal na namin magkakilala sa Facebook bilang isang mag-iibon. Ayan, so dito siya ngayon nagkikipagkwentuhan. At pare, wala kang papasabay. Baka meron kang pasabay na ano.
Wala pa, pababa pa lang.
Ayan, pababa pa lang. So, mag-chat-chat ka na lang pre pag meron tayong i-DNA at papasyal lang kita dun sa aviary mo at gusto ko rin makita yung aviary setup mo at kung ano ba yung mga ibon na tinatago mo dun <laughs> sa aviary mo. Si paring Sam ay napaka-silent din na breeder. Pag nag-post yan talaga ng mga ibon ay mapapawaw ka sa mga ganda ng ibon niya. Ayan, so ito yung mga ipapa-DNA ni paring Alan at itong dalawa, hindi natin alam kung anong ID ng mga to, pero sa nakikita ko, itong mga tatlo is aqua, tapos merong dan follow, tapos dito pare parang gray wing yung ano no, isang gray wing tapos isang green.
Ah, gray yan.
So itong green na to hindi natin alam kung ano yung kargado nito. So isi-set lang po natin itong camera natin at mag-start na po tayo dito sa pagdi-DNA ng mga ibon niya. So ito na guys, no, ginawa na po natin ng ano, tulad po ng dating procedure na ginagawa natin since na fishery naman po lahat itong mga ibon na ipapa-DNA ni Paring Alan ay isinulat na po natin lahat. So maya-maya na lang ay susulat na lang po natin kung ano ba yung ID ng ibon at tapos yung leg ba niya. So ito guys, no, yung first bird na i-DNA natin. Pare, anong ID nito?
Green Opaline.
Green.
Split dan.
Green Opaline Split Dan. Sana pwedeng magkak, pwedeng mag-hen pa rin, no?
Oo.
Ayan, napakaganda ng ibon. Kung makikita nyo guys, oh, napakalinis ng itsura niya. Green Opaline Split Dan. Split Parblo siya pare.
Oo.
Ito guys, yung second bird natin ay napakaganda. Blue Ewing. Pare, anong parents nito?
Ako Opaline.
Alam mo naman, di ba sa mga ano, sa mga gray wing, pag face, ano yan, tatlo yung moy ng mga yan eh.
Oo.
Fake link, tapos incomplete, tapos dominant. Eh, di ibig sabihin, lalaki sigurado yung parents na ano to, na gray wing, na visual, no?
Oo.
Pwede siyang magkak, pwede siyang maghen. Pero yung mga magagaling sa gray wing pare, kasi sa double factor, sa mga gray wing, walang double factor na hen. Kaya pag double factor na yung ibon mo na gray wing, sigurado ano na yun, kak na yun. Pero tingnan natin. Ito guys, no, yung third bird natin. Anong ID nito pare?
Far Blue Opadan.
Far Blue Opadan. Grabe, napakaganda ng ibon na to. Napakadiin ng kulay. Isa guys, oh. Pero parang bata pa pre, no?
Oo, kapatid nung ano.
Kailangan may balik agad to sa ano, sa nest box para kahit papaano ay hindi naman po masyadong may stress kasi yang na yang pa yung ibon. For sure, hinahanap pa yung nanay nito. <laughs> Ayan siya guys, oh. So bale ito yung pang third bird natin. At ito guys, so nandito na tayo sa ano, sa pang-apat na ibon ni Paring Alan. So anong ID na to pre?
Aqua B2 Opa Pale.
Aqua B2 Opa Pale. Ayan, first time din natin makahawak nito, pero sa ibang kaibigan natin na breeder ay marami na rin na i-produce yung mga kaibigan natin. Pero tulad nito guys, tignan nyo, napakalinis ng itsura niya. Bagay wala naman ano pre, no? Walang, meron bang, ay meron no? Meron aqua na marumi, pero pagdating sa Opa Pale, walang marumi, walang madungis. Ayan, so matik na malinis yung ibon nyo kapag visual dan fallow or Opa Pale na yung ano, yung mga ibon nyo. So ito, nandito na tayo sa pang-apat na ibon. Tatapusin na natin to para baka may lakad si Paring Alan. So ilang guys, no, ilang minuto lang po ay natapos na yung mga ibon na i-DNA natin kay Paring Alan. Anyway pre, maraming maraming salamat sa tiwala, sa pagpapa-DNA ng mga ibon natin. At syempre guys, sana po ay muli kayong nag-enjoy sa pagkikipagkwentuhan sa amin dalawa ni Paring Alan, maging kay Paring Sam Yondok. Ayan. At sa mga viewers po natin dyan na gustong magpa-DNA ng mga ibon natin, ay attach ko po muli yung Facebook account ko dito At PM nyo lang po ako at schedule po natin yung pag-visit dyan sa aviary nyo. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!